Hi! Magandang araw mga kaibigan. Eh, ngayon ay araw ng Biyernes. Ito yung unang araw ng pagbisita namin sa aming lugar, sa lugar ng aking papa, sa Bicol. Kaya ayan, pagkagising namin ng umaga, umagang umaga ito, alas sais ata ng umaga, ayan, nagkaayaan kami pumunta ng bundok kasama yung aking stepmother. Bali, yung nakapink na damit, ayan yung stepmother ko. Bali, nagkaayaan kami na kumuha ng panggulay para may pangulam kami sa tanghalian. Ayan. Kasi meron naman akong pinabiling pangulam pero tanghali pa ang dating, kaya nakapag-isip kami na, sa, na kukuha na lang kami ng gulay dito sa bundok nila. Ayan, sa taniman nila. Ayan yung stepmother ko. Ayan yung kasama namin sa pangunguha ng gulay. Ayan, napakadami nilang tanim dito, iba't ibang sa gulay, pero talagang kami na-miss namin ang gulay ng kamoteng kahoy. Kaya ayan yung sabi kong kukunin namin na panggulay. Ayan, bali samahan nyo kami ngayon sa aming pangunguha. Di ba aminin natin pagkakauwi natin ng probinsya ay talagang ito yung hinahanap nating gulay at ating kinakasabikan.
Iba, di mo putol ang halaka.
Kaya talagang hindi ko pinalampas na makakain ng ganito. Kaya kahit medyo malayo-layo yung pinunta namin ay sige, talagang punta kami para lang makatikim ng gulay ng kamoteng kahoy.
Ma, pinutol ni Nonay Dakulaon.
Sa mga hindi nakakaalam dyan sa ibang lugar, ito po ay pinaka-special na gulay sa aming probinsya sa Bicol.
Putol na putol. <laughs> Pinutol mo, di mo niya mapuputol kung di mo pinutol.
Ito po yung pinakamasarap na gulay na bukod sa langka ay ito talaga yung paborito naming mga Bicolano. Lalo na ito'y niluluto sa gata na maraming sili at may sahog na tinapa o kaya naman ay pritong isda. Kahit walang sahog, basta magata ay talagang sulit na. Sulit na sulit ang lasa nito mga kaibigan. Sa mga hindi pa nakakatikim, aba, dumalaw lang kayo sa akin dito sa boarding house at tayo manguha ng panggulay na ito ay makakatikim na kayo nito. Sa mga hindi pa dito nakakatikim ng mga kaibigan ko at hindi alam na ginugulay ito, aba, pag kayo dumalaw dito sa boarding house ko at nakahanap tayo ng mabibilhan nitong gulay na to, papatikimin ko kayo ng libre, libreng ulam lang. Ayan. Bali, ma- masarap tong pang-ulam guys kung matitikman nyo.
Mama Noy.
Lalo na minsan sinasahugan ito ng tulingan. Nako, the best ang lasa nito guys. Bali, na-miss ko talagang umakyat ng bundok. Kaya itong araw na ito, kahit two days lang ang aming bakasyon, hindi ko talaga pinalampas na hindi makasama sa bundok. Kaya talagang kahit napakaaga pa, ayan, talagang punta kami ng bundok. Napakaaga pa ng mga panahong ito. Kaya ayan, talagang sinulit ko ang pangunguha ng gulay dito. Talagang sobrang nakaka-relax yung paligid. Napakadaming gulay, napakadaming puno. Ayan, napakadami ding buko dito sa lugar na ito. Kaya talagang one to sawa ako. Ayan. Bali sa two days na aming bakasyon, talagang sinulit ko yung aming nalalabing araw, oras. Talagang grabe. Nagpakasawa ako sa ganito, sa pangunguha ng ganyan, ng gulay, tapos sa pagkain, syempre.
Linis mo.
Dahil babalik na naman tayo sa trabaho, kaya ito lang yung araw natin. Talagang makapagliwaliw dito sa aming lugar. Ayan, sa lugar ng aking papa actually.
Ikaw matutun.
Ayan.
Ikaw matutun. Kuya lang matado.
Napakasarap manirahan dito guys sa lugar na ganito. Kung ako nga lang ay na, pinagpala na magkaroon ng katuwang sa buhay na masipag, na marunong maghanap buhay sa probinsya, talagang hindi ko gugustuhin umalis sa ganitong lugar dahil talagang ganitong lugar ang pinakagusto kong tirahan. Kumbaga, talagang pag ganitong lugar, napakayapa ng aking kalooban.
Pang kamot.
Siyempre, napakasariwa ng hangin. Tapos, napakapayak lang ng pamumuhay.
Gani.
Basta't dito may bigas ka, may sangkap sa loob ng bahay, talagang kampante na ang buhay mo. Kaso nga lang guys, talagang hindi tayo biniyayaan ng partner na masipag, na talagang nasa bahay ka lang, mag-aantay lang ng kanyang kita. At ikaw lang mag-aalaga sa mga anak. Talagang hindi tayo biniyayaan ng ganon. Kaya kailangan talaga nating umalis ng probinsya para lang makapaghanap buhay, makapagsuporta sa mga anak.
Uy, ni Panoy. Kamuti.
Kaya tuwing may pagkakataon lang na bakasyon, yun lang, saka lang tayo nakakapag nakakauwi ng probinsya. Kaya kung talagang pag pinapalad nga na nakakauwi sa probinsya, ayan, talagang mga ganitong gawain ang hindi ko pinapalampas. Sobrang nakakamiss ang mga ganitong gawain talaga. Siguro kung marami lang pagkakakitaan sa probinsya, hindi natin pipiliing umalis, pumunta ng Manila para lang makipagsapalaran. Dahil sa probinsya pa lang talagang sobrang sulit na. Halos hindi ka nabibili ng mga pangulam. Basta magaling ka lang talagang manguha.
Maibayad ko na ni Ma.
Hindi ka lang patamad-tamad sa bahay. Eh, hindi magugutom. Kaso nga lang talagang hindi kakayanin sa probinsya na magpaaral ng bata. Lalo na kung wala ka naman din katuwang. Talagang kailangan mong umalis para lang makapag-anap buhay.
Si Nunoy man daw.
Ayan. By the way, ayan, nakadami na din kami dito ng kuha. Kaya, ayan, nanguha sila ng kamote, mga kapatid ko, tapos yung mga kasama namin. Tapos, pauwi na rin kami sa mga panahon na ito, gawa ng magluluto pa. Ayan. Medyo masakit.